Isa pa sa filipino komiks illustrator o dibuhistang Pinoy na umentra din sa pagdidibuho sa comics, si Alfonso A. De Leon na mas nakilala sa comics bilang Poe De Leon. Nag-aral sa Feati University College of Fine Arts si Poe De Leon at umentra sa comics with the help of uh, Ramon R. Marcelino na noon ay Editor-in-Chief ng Extra at Romansa Comics ng P B C Publication. Ito ang nagbigay sa kanya ng break na makaguhit noong early nineteen sixties. Ganun man, naging contributor din siya sa Benipayo Publication at dito niya ginawa ang ilan sa mga early illustration niya. Iginuhit niya dito ang kwentong Ang Gawang Mabuti ni Loreto Racuya at uh, Ayaw sa Matapang ni Angel Reyes noong nineteen sixty-two. Noong nineteen sixty-three naman niya naiguhit ang kwentong Hostess na sinulat ni Geronimo Reyes at nakatandem din niya si Greg Igna de Dios sa kwentong Kuko ng Kataksilan at uh, si Eduardo Cruz ay sa kwentong Sor Aurora. Sa Bingo Comics niya naiguhit ang Ako at Ako Pa Rin ni Siony Alcazar at noong nineteen sixty-seven naidibuho niya ang kwentong Star Witness na sinulat ni Robert Bornay. Since then, mas naging aktibo si Poe De Leon sa kanyang illustration career. A few years later, lumipat si Poe De Leon sa G. Miranda and Sons Publication kung saan naging regular contributor siya dito. Marami siyang naiguhit, particularly sa mga comics title na Ligaya, Wakasan, Sampaguita at uh, L'Amor Comics. Dito rin niya nakatandem si Ricardo M. De Luna sa nobelang sinulat nito na Olga at nalathala sa Lagim Comics. Nakomisyon din siya ng G M S na iguhit ang Classic Illustrated na Lord Jim. Noong nineteen seventy-three hanggang nineteen seventy-five, nag-concentrate si Poe De Leon sa pagdidibuho sa mga comics ng Graphic Arts Service, particularly sa Teens Weekly at Pinoy Comics. Dito niya nakatandem ang comics writer novelist na si Elena Patron sa nobela nitong Test Tube Baby at uh, Aleli. Si Ray Atalia naman ay sa nobelang Abracax. Then he switched to Islas Pilipinas Publication, Ace and Atlas, kung saan nakatandem niya si Ramon R. Marcelino sa nobelang Darmo Adarna sa Filipino Funny Comics. Si Joey Martinez ay nakatrabaho niya sa nobelang Dax at uh, sa sequel nitong Dax at Jonah. Nalinya rin si Poe De Leon sa pagdidibuho ng mga short stories. Ilan sa mga kilalang writer na nakatandem niya dito ay sina Leonardo Buluran sa mga kwento nitong Lupa at uh, Ang Puso.
Si Obi Pangilinan ay nakatandem niya sa kwentong Manapay Balantukan, Nagdesisyon ang Isip at uh, Motyong Sinto-Sinto, Testigo. Naiguhit din niya ang mga kwento ni Larry Tuason na Ang Ambisyon ni Charo, Pagkatapos ng Kabiglaanan at Tonyong Tabingi. Si Greg Igna de Dios ay nakatandem niya sa kwentong Playboy Daw. Si Ricardo M. De Luna ay sa kwentong Ang Babaeng Pinagseselosan ni Minda. Si Daddy S. Gomez using his pseudonym Del Gamboa at D J Salonga ay nakatandem niya sa The Little Drummer Boy at uh, sa Red Thunder. Narito ang ilan pa sa compilation of short stories na naiguhit ni Poe De Leon katandem ang iba pang comics writer. Nagkaroon din ng chance na makaguhit sa Creepy Magazine na inilalathala ng Warren Publication si Poe De Leon noong nineteen eighty-two kung saan naiguhit niya ang The Checkout Counter. Unfortunately, Poe De Leon joined Creepy at the time when Warren Publishing was already headed toward bankruptcy, which also coincided with the drastic drop in popularity of D C and Marvel's horror, western, military, and sword and sorcery anthology magazine and comics that were the professional stamping ground of most of the Filipino wave artists. Noong nineteen nineties, pumalaot na rin sa animation si Poe De Leon and worked as a storyboard artist sa Skeleton Warrior kung saan gumawa siya dito ng thirteen episode. Sa Adventures from the Book of Virtues naman ay twelve episode ang kanyang iginuhit. Bilang background and layout artist, nakagawa naman siya ng forty episode sa Robocop Alpha Commando. Unfortunately, nagkasakit si Poe De Leon at matagal na ring yumao. Siya si Alfonso A. De Leon na mas nakilala sa comics bilang Poe De Leon, Filipino comics illustrator o dibuhistang Pinoy, at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, Huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage T V. Thank you very much and God bless you all.